Hi guys! Good morning. Sorry guys, haggard ako kasi three o'clock ng madaling araw, nagbiyahe na ako kasi ang layo ng trabaho ko, uh, papunta, parang ano, Pampanga to Manila. So three o'clock pa lang guys ng madaling araw, umalis na ako para maiwasan ko yung traffic. Sobrang traffic kasi dadaan ulit ako ng Brooklyn Bridge, dadaan ako ng ano, ng J F K Airport. So, um, kaya ayun, maaga ako. Inaantok na ako guys. So ngayon guys, first day ko again. So after seven years dun sa dati kong trabaho, ngayon panibagong work na na naman. Sana guys, magkasundo kami ngayon ng boss ko at maging okay ang lahat. Kaanong, um, actually nung Sunday, nag-trial na ako. So gustong gusto talaga nila ako. Sila pa nga yung gusto talagang pumasok ako agad. Sabi ko kahapon dapat, pero yung mga bata, kailangan ko munang asikasuhin everything like yung pag-grocery sa kanila or labhan ko yung mga damit nila kasi ayokong iwan yung mga anak ko na may mga laundry or something like that. So ngayon, stay in ako dito. Yun ang problema. Uh, kasi malayo. Sayang yung ano, sayang yung biyahe ko. So I don't have choice. Pero okay naman yung mga bata. And uh, yun. So good luck sa akin sa first day ko. Sana maayos ang lahat at maging okay. So God bless you all guys. At sana continue pa rin ang pagsuporta nyo sa akin. God bless you all and good luck to me. Thank you!